Ang pagkain ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Pilipinas. Isa sa mga paboritong pagkain ng karamihan ay ang manok na nagbibigay ng kasiyahan at kabusugan sa mga kainan. Sa kasalukuyan, isa sa mga popular na pagpipilian ng mga Pilipino ang Bounty Chicken Wings, isang masarap at sulit na pagkain na karaniwang ino-order sa mga kainan at karinderya. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng Bounty Chicken Wings sa Pilipinas, kasama ang kanyang lasa, halaga, at kung paano ito nagbibigay ng kasiyahan sa mga kalahok sa kainang Pinoy. Una sa lahat, alamin natin kung ano ang Bounty Chicken Wings. Ito ay isang uri ng manok na pritong may tamang halong sangkap upang maging masarap at palaging kinakaantabayang paborito ng mga kumakain. Ang mga chicken wings ay ginagamit sa iba't ibang mga lutuin sa buong mundo at sa Pilipinas, ang Bounty Chicken Wings ay naging isa sa mga nangungunang pagpipilian dahil sa kanilang natatanging lasa at murang presyo. Kapag nagpasya ka ng bumili ng Bounty Chicken Wings, may ilang mga paraan kung paano mo ito maaaring makuha. Una, maaari kang pumunta sa mga kainan o karinderya na nag-aalok ng produktong ito. Madalas, makikita mo ito sa mga street food stalls, fast food chains, or mga specialty restaurants na nagbibigay pansin sa mga lutuing may manok. Pangalawa, maaari mo ring i-order ang Bounty Chicken Wings online mula sa mga food delivery apps tulad ng GrabFood, FoodPanda, o kaya sa kanilang sariling website kung meron man. Isa sa mga bagay na nagpapalakas sa popularidad ng Bounty Chicken Wings ay ang kanilang natatanging lasa. Ang manok na ito ay kadalasang hinahalo sa mga espesyal na sangkap tulad ng garlic powder, cayenne pepper, at iba pang mga timpla na nagbibigay ng malalim at malaswang lasa. Mayroon din itong kakaibang timpla ng maasim at maanghang na nakakapagpadagdag ng kakaibang sarap na tiyak na magugustuhan ng mga Pinoy na mahilig sa pagkain. Hindi rin masyadong matamis o matigas ang mga ito, kundi malambot at malutong na nagbibigay ng kasiyahan sa bawat kagat. Sa pagtingin sa presyo, ang Bounty Chicken Wings ay talagang sulit. Karaniwang mabibili mo ang isang serving ng mga ito sa halagang maaari mong abutin. Hindi ito masyadong mamahalin kumpara sa ibang mga pagkain, kaya't maaari itong maging pangkaraniwang paborito sa mga pamilya at grupo ng kaibigan na nagbabalak kumain sa labas. Ang murang halaga ay isa rin sa mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang paborito ang Bounty Chicken Wings. Isang mahalagang aspeto ng pagkain ay ang kasiyahan at kagalakan na hatid nito sa mga kumakain. Sa bawat pagkain ng Bounty Chicken Wings, maraming tao ang nakakaramdam ng kasiyahan at kabusugan. Ito ay hindi lamang tungkol sa lasa ng pagkain, kundi pati na rin sa samahan at kasiyahan ng mga kasama sa pagkain.
Ang pagpunta sa isang kainan upang mag-order ng Bounty Chicken Wings ay isang karanasan na puno ng saya at kaligayahan sa bawat kagat ng masarap na manok. Bilang pagtatapos, ang pagbili ng Bounty Chicken Wings sa Pilipinas ay isang karanasang puno ng kasiyahan at kasiyahan. Ang lasa ng mga chicken wings na ito, kasama ang kanilang murang halaga, ay nagbibigay sa mga Pilipino ng isang masarap at sulit na karanasan sa kainan. Sa bawat pagkain ng Bounty Chicken Wings, hindi lamang ang tiyan ang nabubusog, kundi pati na rin ang puso ng mga kumakain sa saya at kasiyahan ng pagkain. Talaga nga namang ang Bounty Chicken Wings ay hindi lamang pagkain, kundi isang parte na ng kultura at kasiyahan ng mga Pilipino sa kainan.